Good morning mga ka-viewers. Meron na naman tayo ditong gagawin. Isang maliit na amplifier ay stereo ito eh. DB audio. Okay. Isasaksak natin kung anong problema niya. Ayan. Nakasaksak na yan. Power on natin. On. Dito tayo. Sa harap. O, ito, may power, may ilaw eh. Wala siyang tunog. Wala. Kalaskas dapat, kumakalaskas yan. Naka-line. Kakalaskas yan dapat eh. O, ito may, dito naman tayo sa ano. Dito sa 93.3 FM. Wala rin, oh. Wala. Nakatodo na. Ito yung mga bus. Iba pang mga control. Wala lahat. Okay. Buksan natin. Pero ito muna ang aking aayusin. Volume. Kahit wala tayong pamalit, isprayan ko lang muna ito ng contact cleaner. Kapag ka nagkaroon kahit konti, nagkaroon ng volume, bibili ako ng bago. Okay. Ikot-ikutin ko lang na ganito para mahasa yung carbon niya at nang malinis yung carbon pat 1. Ibalik na muna natin. Okay, dito muna tayo sa likod. Ayan. May apat na filter capacitor dito sa power supply. Alisin ko. Papalitan ko yan, yung apat. May dalawa pa. Ayan o, ito. Apat yan. Meron tayong pamalit dyan. Ito, apat na ito. Parehas lang ng 35 volts, 2200 microfarad. Ayan o, yung dati. Ito yung bago. Okay, kakabit ko muna itong bago. Itong apat na to.
Pinalitan ko ito kasi may mga kalawang na yung apat na paa. Yung sa luma at saka merong yupi na. Merong yupi doon eh, sa lumang yun eh. Nayupi ang body ng kanyang kapasitor. Habang nagsusolda ako, sana po mapanood nyo itong video ito hanggang sa katapusan. At para naman po ay makatuto yung ibang mga baguhan pa. Kapag gaganyan pong walang tunog, power supply ang chinicheck ko. At dito, ito ang nakita kong may diferensya. Apat na kapasitor dito. Putulin natin yung sobra. Ayan. At saka ilalagay ko ulit itong dalawa pa. Masikip kasi kung hindi mo agad puputulin yung sobra na yon. Sa paglagay dito sa dalawang nahuhuling ito, masikip maghinang. Matigas ang mga paa nito eh. Okay, sunod nito maghihinang ko uli. Hinangin ko uli. Okay mga viewers, nahinang ko na. Okay na. Dito tayo, buksan ko ito. Naku, chichikin natin ang speaker. Naku, grabeng dumi. Ilang taon na kaya ito naka-stock sa bodega. Ngayon lang naisip paggawa. Parang hindi naman ginagamit ito eh. Sa tingin ko, in-stock lang ito. In-stock na matagal. Napakarumi. Linisin muna natin para magandang magtrabaho pagka malinis. Okay na, malinis na. Ayan na. Dito tayo. Saksak ko muna. Plugin natin. Testingin natin to. Apat na ano yan, output transistor. Bias natin. Una, 0.5. Pangalawa, 0.2. Pasok. Good. 0.2 uli. Yan yung pangatlo. Ito yung panghuli.
Hindi ko natusok ng husto eh. Ito, 0.2 rin. Okay naman ang bias. Medyo mataas lang yung 0.5 pero pasok yun sa good. Okay. Babalik ko muna sa loob para makaporma ako doon sa kabila sa harap. Ito, tornilyo ko lang muna ng dalawang tornilyo to. Diyan sa loob. Ayan na. Nakapasok na siya sa loob. Dito tayo sa harap. Itong dalawang tweeter dito. Ayan, napansin ko yan kanina. Tinest ko na yan eh. Walang tunog yan. Kaya pala walang tunog. Walang sound. Tanggalin ko para mapalitan natin. Pinabili ko na yung may-ari ng kapalit eh. Andiyan na yan. May dala na siyang bago. I-test natin. Times 10. Oh, wala. Walang resistance. Ito yung isa. Wala rin. Wala rin, ha. Itaas ko pa yung range ng tester. Wala rin. Okay, kunin ko yung bago. Ito yung bago. I-test natin ang pagkakaiba. Ito yung mas maliit eh. Ito. Ang gaganda ng tweeter niya. Pero mura lang. Ito, meron oh. May palo. Meron, di ba? Oh. Para palang capacitor to, bumabalik. Okay, ito namang isa. Okay. Good. Ganda. Itong luma talagang wala eh. Ito, oh, zero talaga, hindi pumapalo. Okay. Ito, ikakabit na natin yung dalawang maliit dito. Yung dalawang tweeter. May isang malaki, isang maliit na tweeter niya eh. Lalagyan ko muna ng lead ang mga terminal para madaling ihinang yung wire niya. Lalagyan ko muna ng lead ito. Ganyan ako pag nagpalit ng speaker eh. Lalagyan ko muna ng lead itong mga terminal nila. Madali mo nang ipadikit yung ano niya, wire.
Yung malaking speaker, okay naman yun eh. May resistansya. Kabit na natin. May negative positive ito eh. Ang liit ng sign, hindi makita. Yun. Ito. Ito positive. Negative, kabila. Ito. Mabilis lang idikit. Okay, nadikit ko na. May isa pa. Yung maliit sa taas. Kakabit ko pa rin yan. Nakabit ko na rin yung nasa taas na maliit. Ito, tornilyo ko na para matest na natin. Titestingin natin itong sounds niya kung umokay. Nalinis ko na ang volume, control, mga treble, bass. Nilagyan ko na ng contact cleaner. At saka napalitan na natin ang apat na filter capacitor para maganda ang sound. Okay. Yun namang mga capacitor na yun, okay pa ang iba. Pero mahina na. May leak. May kalawang ang paa. Yung isa naman UP. Okay, dito tayo sa likod. Ikakabit na rin natin yung mga tornilyo dito sa likod. Ito pa pala yung puno ng antena. Walang nabiling antena. Okay na yan, bahala na. Paglagay na lang ng wire. Wala nang mabibiling antena na ganyan ang style eh. Okay. Malapit na tayo mag-sound testing. Okay, testing tayo ng sound. Kung mayroon na. I-plug in ko na. Okay. Ayan, naka-plug in na yan. May power na oh. Umiilaw.
Ilagay natin sa FM. Wala akong Bluetooth eh. Hindi ko mapaandar ang Bluetooth niya eh. Dito tayo, FM.
You can plan on me.
Malakas.
Please have snow.
Mga ka-viewers, mayroon na pong sound. Okay na po. Hindi ko lang mapahaba ang pagtitest kasi may nag-online study rito sa aming room. May istorbo. Okay, hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po sa panonood. Sana po nagustuhan nyo ang pagkagawa ko nito. Mag-like naman. At please subscribe na rin.